Mga relihiyoso, relihiyosa. Yan yung topic kanina eh, karugtong yan eh. Added to that, yung nagtataka ko bakit tayo sinasabihan na, "Uy, matakot ka sa Diyos." Di ba? "Uy, matakot ka naman sa Diyos." Narinig niyo na yun, ganun salita? Sabi ko sa sarili ko, bakit tayo kinakailangan matakot sa Diyos? Di ba dapat di tayo takot sa Kanya? Di ba dapat nga acceptance siya? Bakit na ginagamit yung word na pag nakagawa ka ng, "Uy, huwag mo nga gawin yan, matakot ka sa Diyos"? Di ba? Yung word na takot is a negative word. Pero isa ito sa mga in-inject sa mind natin. Di ba? Bakit kinakailangan natin matakot sa Diyos? Hindi tayo dapat natatakot sa Diyos. Kung siya talaga yung reason kung bakit tayo nabubuhay, kung siya ang dahilan kung bakit may salitang pag-ibig, kung siya ang dahilan kung bakit may salitang pag-asa, pananampalataya at pananalig. Pero yun ang in-inject sa atin. Okay? At ang pinakaayaw ko dyan sa mga religious activities, no, ng mga Pilipino, yung pupunta sila sa simbahan, magdadamit ng maganda, magpapabango, magpupustura, di ba, pagpunta sa simbahan. Tapos pagdating sa simbahan, naghahanap ng maganda yung lalaki. Di ba? Maghahanap ng pogi yung babae. Di ba? Ibig sabihin, tapos yung mga matatanda naman, paglabas, gano'n pa rin, chismoso, chismoso pa rin. Alam niyo, try to think of this, ha? Try to think of this. We are the only Christian country in the whole Asia. 80% accordingly ay Kristiyano. Pero tayo ang may pinakamataas na crime rate. Di ba? So, ibig sabihin, anong nangyayari sa mga religion? Bakit marami pa rin krimen na nangyayari sa bansa natin? Marami pa rin mandaraya, maraming korap, marami nang aabuso, maraming pumapatay, nagnanakaw, nananamantala. Eh, ang dami-dami ng relihiyon sa Pilipinas eh. Di ba? So, ibig sabihin, hindi religion ang sagot para tumino ang tao. Di ba? Kasi sa dami ng relihiyon, bakit ang dami pa rin masamang Pilipino? Bakit araw-araw sa balita, ang dami mga nagagawang kasalanan pa rin o pagkakamali? Di ba? Pero yan nga, bahagi nga ng pagiging Pilipino natin, yung malalim na pananampalataya at pananalig sa mga religion, and then sa kay God, di ba? Kaya nakakalungkot din minsan pag-iisipin natin na supposedly peaceful country sana tayo sa dami ng relihiyon natin sa bansa natin. But yung ibang religion, obviously, kumikita lang at pinagkakaperahan lang nila yung kanilang relihiyon. Kasi nga, walang tax. Di ba? Walang tax. Biro mo, magaling ka lang magsalita, pwede ka na magtayo ng relihiyon. Di ba? Sabihin mo lang na ikaw ang sugo ng Diyos Ama at punta ka doon sa lugar na mabababa yung kanilang knowledge. Or sabihin na lang natin na illiterate, walang pinag-aralan. Definitely maniniwala sila sa'yo. Kasi ang galing mo magsalita, di ba? Pero kita niyo nangyayari sa Pilipinas, ilang taon nang lumipas, pero mahirap pa rin tayo, corrupt countries pa rin tayo.
I don't know kung aasenso pa talaga ang bansa natin. Okay, sige, continue.